Of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas dose na ng tanghali.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, umano'y mga missiles ng China na nakatutok raw sa Pilipinas, iimbestigahan na ng A F P.
Sa gitna ng de-escalation agreement ng Pilipinas at China, The Monster Ship ng China balik na naman sa teritoryo ng Pilipinas.
N B I kinumpirma ang isa pa umunong Alice Guo na umano'y kumuha ng clearance sa kanilang tanggapan.
Senator Gatchalian ipinauubaya sa gobyerno kung kukuhanin ba si suspended Mayor Guo bilang star witness.
Mambabatas naman, hinimok si incoming DepEd Secretary Senator Angara na mag-double time sa kanyang haharaping trabaho.
At proposed National Expenditure Program para sa twenty twenty-five, isusumite ng D B M sa House of Representatives sa katapusan ng buwan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Miyerkules mga kabrigada, July three to one twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, sineseryoso raw ng Armed Forces of the Philippines. Ito nga po mga impormasyon ni Senadora Imee Marcos na mayroon daw pong hypersonic missiles ang China na nakaumang sa Pilipinas. Sa isang video ho kasi, sinabi ni Senator Imee na siya ring chairperson ng Senate Committee on Foreign Relations na di umano'y mayroon mga missiles ang China na nakatutok sa mga EDCA sites sa bansa. Ayon po kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, makikipag-ugnayan na ho sila kay Senadora Marcos para makakuha ng mga detalye sa impormasyong hawak nito. Aalamin din ho nila ang detalye sa twenty-five areas na potential target ng missiles dahil sa EDCA sites at sa senaryo naman ngayon sa West Philippine Sea. Ito nga ho mga missile na yan ay kayang lumipad ng limang beses na mas mabilis sa speed of sound. Kaya sinasabing mahirap o imposibleng maharang ito ng ibang air defense systems. Sakali naman makumpirma at makakuha na ng impormasyon ng A F P, sinabi ho ni Padilla na gagawa sila ng naaakmang hakbang para protektahan ang Pilipinas.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli namang namonitor sa teritoryo ng Pilipinas ang pinakamalaking Coast Guard ship sa mundo na pag-aari ng China na kung tawagin ay The Monster. Sa expose ni Sea Light Director Ray Powell, namataan ng one hundred sixty-five meter China Coast Guard five nine zero one sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Kasama rin nito ang iba pang C C G ship na five two zero three na may laking one hundred two meters. Maliban pa rito, nagsagawa na rin ng intrusive patrols ang C C G three three zero two ship na may bahagi o sa may bahagi naman ng Palawan kahapon. Kung maalala mga kabrigada, nagkasundo na raw ang Pilipinas at ang China na i-de-escalate ang tensyon sa South China Sea. Nangyaring agreement sa bilateral consultation mechanism sa South China Sea sa pagitan ni na Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro at Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang A F P naman naghihintay pa rin ng feedback. Kaugnay nga ho sa panawagan sa China na ibalik na ang mga kinumpiskang armas at equipment sa pinakahuling RORE mission. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naghihintay pa ng feedback ang Armed Forces of the Philippines sa mga kaukulang ahensya kaugnay ng kanilang panawagan na ibalik ng China ang mga kinumpiska nilang armas at equipment sa pinakahuling rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Maalalang sapilitang kinuha ng China Coast Guard ang mga disassembled na armas at equipment ng mga sundalong Pinoy habang pinipigilan ang RORE mission sa B R P Sierra Madre. Sa kabila nito, muling sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na hindi sila patitinag sa mga hakbang ng China at ipagpapatuloy pa rin ang resupplying at rotating ng kanilang mga tropa sa W P S dahil ito ang kanilang mandato. Tiniyak din ni Trinidad na meron silang mga kaukulang estratehiya hindi lang sa internal security kundi maging sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Summit naman on West Philippine Sea, panawagan ng isang kongresista para masolusyonan ang problema sa pinagagawang teritoryo ng Pilipinas at ng China. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Albay Representative Edcel Lagman sa Administrasyong Marcos na magkaroon ng pagpupulong na pangungunahan ng Pilipinas. Sa pagpupulong na ito ay iimbitahan ang lahat ng bansang sumusuporta sa Pilipinas upang ipakita sa China na suportado ng world community ang posisyon ng bansa sa West Philippine Sea. Ayon kay Lagman, marami ng bansa ang pumapabor sa atin pero hindi raw ito nabibigyan ng pansin, kaya naman umaasa siya kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ma-adapt itong summit suggestion. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat magtulungan lahat dahil mahirap ang lagay ng ating bansa at peligroso ang lagay ng mundo dahil sa geopolitical tensions. Aniya, tumataas ang tsansa ng giyera kaya dapat iwasan at hindi tayo sumakay sa purely military solution.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ibinulgar naman ng National Bureau of Investigation ang isa pa umanong nagngangalang Alice Guo. Sa pulong balitaan kasama po yung Commission on Elections, sinabi ni N B I Director Jaime Santiago na ang isa pang Alice Guo ay kumuha raw ng N B I clearance noong two thousand five. Mula raw ho yan sa Quezon City, pero nang i-check nila ay wala naman na nakatirang Alice Guo rito. Anumang oras naman ay inaasahang ilalabasan ng N B I ang resulta ng kanilang fingerprint examination. Isusumite naman daw nila ang kanilang findings sa Senado para ho sa kanilang hiwalay na investigasyon. Samantala, sinabi naman ni Comelec Chairperson George Garcia na magsasagawa na rin ho sila ng hiwalay na investigasyon sa kaso ni suspended Mayor Alice Guo. Ilan daw ho sa mga sisilipin nila ay ang mga kasong may kinalaman sa posibleng misdeclaration o pagsisinungaling niya sa kanyang inihaing Certificate of Candidacy. I-examine din daw nila ang fingerprints ni Mayor Guo at i-cross-check o ikukumpara sa fingerprints na hawak naman ng N B I.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senator Gatchalian ipauubaya sa gobyerno kung kukuhanin ba si suspended Mayor Guo bilang star witness. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiwala si Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na kilala ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga taong nasa likod nga ng ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Anya, maliwanag naman itong makikita sa mga dokumentong kanilang nakalap. Dito nga sa Bamban kung saan makikita na partner nito ang ilang sindikatong nakulong na o di kaya ay pinaghahanap na sa ibang bansa dahil sa krimen. Dagdag pa niya, natuklasan din nilang nasa bilyong-bilyong piso ang natatanggap ni Guo mula sa iba't ibang sources na nag-ooperate ng POGO. Samantala sa kaso naman ng Porac, may ebidensya rin naman ng nag-leak na konektado ang alkalde rito. Alin dito, bagamat tiwala ang senador na maraming alam si Guo, hinggil dito bilang siya ang nagbukas ng pinto ay ipapaubaya umano niya sa abogado ng gobyerno ang pagdedesisyon sa pagkuha sa alkalde bilang star witness sa kaso. Anya, marapat lang na ito magdesisyon hinggil dito dahil sa mga technical at legal aspect na dapat ikonsidera. Lalo na't meron naman ng patong-patong na kasong kinaharap si Guo tulad na nga lang ng human trafficking at posibleng paghahain ng quo warranto case at tax evasion case laban sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mambabatas, hinimok po si incoming Education Secretary Senator Sonny Angara na mag-double time na para nga ho sa kanyang kahaharaping trabaho. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pag-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos kay Senador Sonny Angara para maging susunod na kalihim ng Department of Education. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Castro, sinabi nitong inaasahan nila ang mga hakbang na isusulong ni Angara para sa education sector, partikular na sa mga guro.
Uh, ito si Senator Angara ay may mga proposal siya para sa pagtaas ng sweldo. Mm. In fact, nag-a-align yung aming panukala para sa pagtaas ng sweldo ng ating mga teachers, no, yung fifty thousand per month. Uh, positive naman in the, in the way na meron siyang meron siyang mga magagandang panukala para sa mga teachers at saka sa education.
Hinamon din ni Castro ang senador na tugunan ang mga kakulangan sa sektor ng edukasyon, gaya na lamang ng kakulangan sa teachers at classrooms. Marami anya itong tatrabahuhin at kailangan na nitong mag-double time.
Kasi kung madadagdagan tayo ng mga classrooms, uh, dagdag na mga teachers at saka mga education support personnel, mababawasan na no yung class size na tingin natin isa sa mga uh, isa sa mga factors para ma-attain natin yung quality education. So marami siyang kakaharapin kaya kailangan niyang mag-double time.
Sa huli, umaasa umano ang kongresista na hindi mag-a-appoint si Angara ng mga opisyal mula sa militar para sa kanilang kagawaran, bagay na nangyari noon sa ilalim ng dating kalihim ng DepEd. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang proposed National Expenditure Program para sa twenty twenty-five, isusumite naman ng D B M sa House of Representatives sa katapusan ng Hulyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang isumite ng Department of Budget and Management o D B M ang kopya ng National Expenditure Program para sa fiscal year twenty twenty-five sa House of Representatives sa darating na July twenty-nine. Kasunod ito ng pag-aproba kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa six point three trillion national budget sa ginanap na seventeenth Cabinet Meeting. Ayon sa D B M, umabot sa nine point two trillion ang natanggap nilang proposed budget sa kabuuan, subalit nasa six point three trillion lang ang budget ceiling na inaprobahan ng Development Budget Coordination Committee o D B C C dahil umano ito sa limitadong fiscal space at ilang konsiderasyon tulad ng kahandaan ng mga programa, kapasidad ng mga ahensya ng gobyerno na tumanggap ng pondo at ang kanilang expenditure directions. Nabatid na prioridad sa pondo ang para sa food security, social protection, healthcare, housing, disaster resilience, infrastructure, digital connectivity at energization. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Kamara naman, target daw mga kabrigada na matapos ito nga pong proposed national budget bago humatapos yung Setyembre. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Speaker Martin Romualdez na gagawing top priority ng Kamara ang panukalang six point three five two trillion pesos na pambansang pondo para sa susunod na taon sa pagbabalik ng sesyon. Kasunod ito ng pag-aproba ni Pangulong Bongbong Marcos sa National Expenditure Program na mas mataas ng ten point one percent kumpara sa kasalukuyang national budget. Sinabi ni Romualdez na bukod sa naunang commitment na ipapasa ang nalalabing priority measures ng Legislative Executive Development Advisory Council o L E D A C, magdodoble kayod ang mababang kapulungan para ipasa ang twenty twenty-five General Appropriations Bill bago ang break o sa pagtatapos ng Setyembre. Pagkatapos ito, agad niyang itatransmit sa Senado ang G A B para sa kanilang konsiderasyon. Gaya naman ng ipinangako, kinumpirma ni Romualdez na sisiguruhin ang sapat na pondo para sa edukasyon, agrikultura, modernisasyon at kapakanan ng armed forces, infrastruktura at ang legacy projects ni Pangulong Marcos. Paliwanag nito, kailangang suportahan ng edukasyon, kalusugan, agrikultura, infrastruktura at depensa. Gayon din ang pagiging accessible at abot-kayang food products upang mapabilis ang kaunlaran sa bansa. Bukod dito, binigyang diin ng House Speaker na marapat ipagpatuloy ang pagtatayo ng mga kalsada, pantalan, school buildings at climate change-proof structures upang mapanatili at lalo pang sumigla ang ekonomiya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nabiya naman ng fifty thousand pesos sa ilalim ng Malasakit sa Kooperatiba Program ni Senator Christopher Bong Go. Ang kada grupo ng dalawampu't tatlong kooperatiba mula po yan sa iba't ibang lugar sa Caraga Region. Ayon kay Senator Go, sa pamamagitan nito ay magkakaroon ng dagdag na puhunan para ho sa negosyo ang mga kooperatiba. Samantala, ipinunto rin ho niya na ang matagumpay na kooperatiba ay hindi lamang tagumpay para ho sa mga miyembro nito, kundi tagumpay na rin para sa buong Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa panahon ng tag-ulan, karaniwan pong tumataas ang panganib ng mga sakit tulad ng dengue, leptospirosis at mga impeksyon sa respiratory system. Upang maiwasan ang mga ito, mahalaga ang tamang sanitasyon, paggamit ng insect repellent at pag-iwas naman sa mga baha. Mahalaga ring palakasin ang ating immune system nang sa ganon ay hindi po tayo basta-bastang dapuan ng mga sakit at kung meron man ay hindi malala ang ating mga simptomas.
Para sa mga buntis, mahalaga ang pagpapatibay ng immune system sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, sapat na pahinga at regular na ehersisyo. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang magpoprotekta laban sa sakit, kundi magpapalakas din ang kalusugan ng ina at ng sanggol sa panahon ng tag-ulan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule, ang kapartner ng mga ina para matiyak na sila ay healthy at ganun din ang mga baby sa kanilang sinapupunan. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, may tsansa pa rin ho na mga pagulan ngayong araw dahil pa rin sa I T C Z at sa easterlies. Ayon po sa PAGASA, mararanasan pa rin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa bahagi po ng Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan dahil nga ho yan sa I T C Z. Inaasahan naman magkakaroon ho ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at sa Davao Region dahil naman sa easterlies. Samantala sa nalalabing bahagi naman ng bansa, pati na rin po yung Metro Manila, asahan pa rin yung mga pag-ulan, lalo na ho sa hapon at sa gabi. Dulot naman po yan ng mga localized thunderstorms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, nyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Hindi madali ang mabuhay sa mundong puno ng pasanin. Pero simula sa araw na ito, hindi ako papatalo. Problema ka lang, karam.